Simula noong Biyernes, November twenty-one, hindi na tinantanan ng five oh third Infantry Brigade ng Philippine Army ang mga nakasagupa nitong mga rebelde sa Barangay Aligia sa bayan ng Pinukpok, Kalinga. Ang militar pursigidong puksain ang mga natitirang miyembro ng Ilocos Cordillera Regional Committee. At nitong linggo, November twenty-three, isa ang nalagas sa hanay ng mga rebelde. Ang labi ni Kareyam dinala ng militar sa kanyang mga kamag-anak.
Awisan mi nga bumaba kuma isuna, ngem gapu iti naindoktrina isuna, ket impakat na latan, ti adda, adda kanyanan. So nga ita, ket adda kami tatan, nga maudi nga biyagnan, ket sami makita isuna. Ta manipud two oh seven inggana data, ami nakikita isuna. Ita lang nga natay, sami makita isuna.
Matapos ang madugong engkwentro noong linggo, tatlong beses na nagpalitan muli ng putok ang militar at nasa sampung miyembro ng Ilocos Cordillera Regional Committee kahapon, November twenty-four.
Ang uh, ikalimang engkwentro ay naganap uh, dakong alas siyete, uh, alas siyete singkwenta, no, ng uh, gabi. Doon pa rin po sa area ng uh, Alagia na Pinukpok, Kalinga. At ang uh, pang-anim na engkwentro ay naitala natin sa oras na alas otso ng gabi.
Dahil dito, isa ang kumpirmadong nasugatan muli sa hanay ng militar.
Meron po tayong sundalo, no, na nasugatan sa kanyang uh, kaliwang, uh, uh, kaliwang kamay o sa kanyang bahagi niya upper, no, upper na left arm. Siya po ay si uh, P F C Mark uh, Samir Lugayan. Pero immediately kagabi po ay uh, na-extricate na rin po natin siya doon sa encounter site at uh, naibaba na rin po dito sa, sa hospital.
Pero dahil sa pag-uulang dulot ng shear line, malaking hamon pa rin sa militar ang paghabol sa mga tumakas na rebelde. Sa kabila ng maulang panahon, desidido silang habulin ang mga rebelde.
Binibigyan na lang namin sila ng uh, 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 panahon para mag- mag-surrender hanggang December. Kaya uh, ito ang naging uh, isang hakbang, no, ng inyong kasundaluhan para tugunan, no, yung mga uh, report na ibinibigay sa amin ng mga civilian. Kaya uh, ito, puspusan na yung ginagawa namin na uh, operasyon.
Nasamsam naman sa encounter site noong linggo ang ilang armas at kagamitan ng mga tumakas na rebelde. Kinabibilangan niyan ng apat na matataas na kalibre ng baril, grenade launcher, granada, medical equipment, magazines, mga pagkain at iba pa. Sa kabila nito, wala namang mga residente ang kinailangang ilikas.
Awan ti ikadanag tayo, ta safe tayo met, awan met ti Uh, banta wenno anyaman ket uh, awan unay ti awan ti ikadanag tayo ta uh, amin met ket uh, uh, kontrolado santo safe tayo met ditoy ili tayo nga Allaguia.
Pinaigting na rin ang seguridad sa bayan katuwang ang Pinukpok P N P. Charles Nicolimon, R N G News.